Gandang Binibining Nora Aunor. Talaga namang napakaganda natin, Guy. Noon, ngayon, ay talaga namang lalong gumaganda ang Miss Nora Aunor. Kung kailan nagkakaedad, eh masasabi mo talagang maganda ang isang Miss Nora Aunor. Ano nga ba ang dahilan at lalong gumaganda at talagang makita mo ang aura ni Miss Nora Aunor nagniningning? Alamin natin yan sa pagbabalik ng Heart Expression. Ito po si Clifford DR, ang inyong kaibigan, ang inyong Heart Expression, ang katulad nyo nagmamahal kay Ate Guy. Si Ate Guy ay tinaguriang Cinderella ng pelikulang Pilipino. Cinderella dahil masasabi nating mabait, mababa ang loob, at nagmula sa kahirapan at talaga namang nagtagumpay at talagang naabot ang tugtugatog ng kaginhawaan ng kayamanan. Talaga naman masasabi natin from rag to riches, yan ang Cinderella, si Miss Nora Aunor. Ang tinaguriang The Golden Girl. Totoo naman po, dahil talagang si Ate Guy, mayroon siyang katangi-tangi, ginto, ginintuan. No po, mahal na mahal siya ng tao. Kumbaga sa ginto, nagniningning ang Miss Nora Aunor sa kanyang kasikatan. Ayan. At nagniningning ang kanyang kabutihan. Yan, Golden Girl ng Cinema of the Philippines, di ba? Siya yon, siya yon. At si Ate Guy ay tinaguri ang, hindi ba, Morena? Hindi ba? Morena. Talagang pag sinabing Nora Aunor, Morena. Alam niyo po, ito po, noon hindi ko nakita si Ate Guy, pero lalo na ng mga dalaga, kadalagahan niya yung mga ate ko noon, talagang nakita nila sa Ate Guy talaga daw yung kanyang balahibo sa kamay. Dito, no, talaga makita mo sa braso, para daw nakasuklay. At talaga daw makita mo, hindi, sinasabi nga nila, sorry Ate Guy, sabi nila baluga daw si Ate Guy, hindi siya baluga, sabi nila, siya ay morena na talaga namang gustong kulay ng mga Pilipina, mga Pilipino. Hindi ba pag sinabing morena, yan ang kulay natin, kayumanggi, na talaga namang wow, talagang gustong-gusto ng mga dayuhan ang kulay ni Ate Guy. At yan ang nagpatindi pa sa ganda niya. At syempre, tinaguriang siyang superstar. Hindi ba? Pinakamataas, pinakamaningning na superstar. Pero alam niyo po ba, kahit na si Ate Guy hindi katangkaran, alam naman <laughs> natin si Ate Guy, sabi nga nila, Ate Guy, sorry po, no, bulilit. Pero yung bulilit na sinasabi nila, yan ang talagang nagpataob ng mga bomba films, no? Yan ang Tumapat, tinapatan ni Ate Guy yung mga bomba films ng panahon at talagang noong unang panahon, no, siya ang itinapat, di ba? Si Ate Guy din ang tinapat sa basketball noon. Kasi ang mga kalalakihan talagang basketball ang gusto nila. Pero natatakot ang iba na yung ibang show na tapatan ang PBA. Pero si Ate Guy, siya lang ang itinapat. Kasi bakit? No? Yung mga kababaihan silang reyna ng tahanan, hindi na manunod ng basketball dahil ang masusunod, syempre yung mga nanay na pagod maglaba, pagod magluto, mag-alaga, at syempre ang kanilang libangan, ang kanilang inspirasyon ay si Ate Guy. Talaga naman, si Ate Guy, ang ganda-ganda ni Ate Guy. Alam niyo po, yung mga larawan po mula nung bata siya, makikita niya nakapost, yan po yung piling-pili na gusto ko. Kulang po eh. Isa yan sa mga gusto kong larawan ni Ate Guy. Yung mga yan. At mula pagkabata niya, ang ganda-ganda ni Ate Guy, no? Yung buhok niya, bagay niya yung mahaba, no? At talaga yung mga mata niya, kumikislap. Parang mayroong salamin, parang mayroong, makita mo talaga, no? Si Ate Guy yan. Pag tinignan ka daw talaga ni Ate Guy, no? Talagang hindi pwedeng hindi ka may starstruck sa kanya. Mamamagnet ka. At alam niyo po ba bakit maganda si Ate Guy hanggang ngayon? No po, makita niyo, kahit na may edad na, no? Si Ate Guy, pag hindi nag-ayos, hindi nakaayos, simple, sasabihin mo. Pero pag nag-ayos si Ate Guy, simpleng maganda. At yung simpleng maganda nga niyan, yan yung lalong nagpapaganda kay Ate Guy. Pero pinaka-importante sa lahat, bakit nga ba maganda si Ate Guy? Maganda si Ate Guy kasi yung kalooban niya, yung puso niya, no? Mahinahon, mapagmahal, mapagpakumbaba, at talaga namang si Ate Guy, hindi niya linagay sa isip niya na siya ay national artist, superstar, at greatest actress of all time. Kaya nga si Ate Guy hindi nakikipag-unahan, hindi siya ganon, hindi nakikipagpaligsahan si Ate Guy. Kumbaga, kusang dumating yung tagumpay sa kanya, di ba? Yung International Best Actress, hindi niya, maaaring pinaghirapan niya ang mga ito. Siyempre, pinaghirapan niya, pero wala sa puso niya na ito ay panlaban. Kumbaga, pinaghirapan niya para mapagbuti at lumabas na maganda. Yan, si Ate Guy. Kaya nga si Ate Guy, no, maraming nagtatanggol sa kanya. Bakit? Dahil si Ate Guy, kumbaga tahimik lang. Hindi si Ate Guy ang nakikipaglaban sa sarili niya. Kung hindi yung mga nagmamahal kay Ate Guy. Si Ate Guy, pinapasa Diyos niya lahat ng bagay. Yan ang superstar. Noon, ngayon, at magpakailanman, walang papantay sa kagandahan in and out, ha? In and out sa puso ni Ate Guy. At talaga namang maganda na sa panlabas, sabi ko nga, maganda pa sa panloob. Yan, si Miss Nora Aunor. Ang ganda-ganda, no? Yung aura, positibong positibo ang dating at talagang kontento sa buhay. Masaya si Ate Guy. Lalo pa, syempre, ang saya ng kanyang pamilya, buo na sila, muli, bagamat, syempre, walang perfect na pamilya itong birthday niya na nakaraan, di ba? Ang saya-saya. At syempre, si Ate Guy lang ang makitaan mo na iba't ibang personalidad, iba't ibang antas, no? From, ano yan? Walks of life. Iba't ibang tao, no? Makita natin na talagang nagmamahal kay Ate Guy, makamasa siya. Sa palengke, <laughs> mahal siya. Nasa opisina, mahal siya. Saan mo siyang lagay, no? Saan man, sa syudad, sa baryo. Talaga, si Ate Guy, totoo yan. Si Ate Guy, talagang pang-international ang kanyang ganda. Ate Guy, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin. Ate Guy, maraming salamat. Pagpalain ka ng Diyos. Humaba pa ang buhay mo at manatili kang maganda sa panloob at panlabas. We love you, Ate Guy. Ito po si Kipper DR na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.